Okay, magandang araw po muli mga kaibigan. Tayo po ay naghahanda. Malapit na po ang pasukan. Ilang araw na lang po ang pasukan, ilang araw na lang pasukan na. Kaya po tayo may mga hinandang mga school supplies po dito. Nakikita po ninyo ito mga school supplies na ating pamimigay. Kagaya po nito, notebooks para sa mga bata. Ito po, eraser at pencils. Ayan. Ito, mga lapis po ito. Mula po ito sa ating mga kaibigan na atin pong ni-request sa kanila na mapagkalooban nga po ng mga school supplies ang isang paaralan sa bayan ng Alcantara, Romblon. Ang COMOD-OM Elementary School ang atin pong recipient ng mga school supplies pong ito. Ito po ay galing sa aking mga kaibigan. Unang-una na nga po dyan si Mr. Vincent Chan, na siya po nagpadala nito mga ibang school supplies pong ito. At ang Paluto nga po, sila rin po ay nagpadala rin po nito, mga supplies pong ito at mga libro. Ayan po yung mga pinadala ni Paluto nga po. Kaibigan po natin yan, si Ma'am Shirley at saka si Boss Rolly ng Paluto nga po. At saka isa pa, mayroon pa ho tayo isa pang kaibigan na tumugon din sa ating panawagan, si Mr. Joel Cruz ng San Diego, California. Sir, maraming salamat po sa inyong pagtugon. At yun nga po, itong kahilingan pong ito ay atin pong natanggap mula sa atin pong isang kaibigan din. Safety at iba pa, siya po ang kanyang advocacy naman po ay ang pagtulong sa ating mga kababayan sa larangan naman po ng safety sa pagmamaneho. Dati po siyang LTO. Hanggang po, nasa LTO po pa rin po siya. Nagtuturo po siya ng mga safety tips at kung ano po yung mga pwede natin gawin kapag po tayo ay nasa kalsada. Ay papakilala ko po sa inyo ang aking kaibigan, Tukayo. Ayan, Joey Yap ng Safety at iba pa. Ayan, pare.
So, ang unang-una po, maraming maraming salamat kay Boss Vincent, ano, sa sponsor, no, pag-sponsor po niya dito, saka si Paluto at iba pa. Ha? Paluto Paluto nga po.
Paluto nga po.
Maraming maraming salamat po. At saka si Sir Joel Cruz. Okay, so maraming maraming salamat po ng San Diego, California.
Yes.
Oo. So maraming Oo.
Malayo ang nararating natin.
So maraming maraming tulong, maraming maraming salamat po sa mga tulong po ninyo kasi po ito po, marami po tayong mga batang mapapasaya. Actually po, hindi pa lang po Pasko, napapasaya na po natin sila. Actually po, si Safety at iba pa po, no? Ang ginagawa rin po to para makatulong din po sa mga bata pa lang, ano?
So nagtuturo po tayo din sa kanila, pumupunta rin po tayo sa mga school para i-training din po sila para doon, yung mga bata po.
Bata. Yan ang ating project ha.
Yes, magiging project po natin, Sir Joey, na magiging project po natin na magkakaroon tayo ng training sa mga bata para at least yung kaligtasan po nila sa kalsada.
Magsasamahan. Alright. Yan mga kaibigan, abangan nyo yan. Magpupunta kami sa mga schools para turuan ng mga bata ng safety, road safety.
Yes. Oo. So kasi kasama rin po kasi sila dun sa road safety, katulad ng pagtawid sa kalsada, dapat gumawin din sila ng pedestrian, hindi dapat nakikipagpatintero sa daan. Then siyempre, dun sa tamang pagsakay sa mga tricycle po o sa mga motor, ano po ba ang tama, ano po ba ang safe na pagsakay? So ituturo po natin sila sa kanila yun para sa kanilang kaligtasan.
Yan, ha, maganda ano po yan. Safety advocate. Yan po ang linyada ni Paring Joey. At syempre pa, ito nga pong proyektong ito ay may sasakatuparan dahil na rin sa pagmamalasakit ng isang residente rin mismo. Diyan mismo siya nag-aral din sa COMOD-OM Elementary School. Graduate po dyan si Ka Emil. Ito, Ka Emil, halika dito. Siya po ang actually ang nag-request nito. Ayan, oh. Ayan, Ka Emil, naririto na po yung inyong tawag ito, yung inyong kahilingan para sa inyong mga kabarangay.
Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa mga sponsor nitong kahilingan ko na to na ka-produce ng ganitong mga kagamitan para sa pag-aral ng aking mga kababayan. At ako po yung taos-pusong po nagpapasalamat kay Sir Joey po na siyang daan upang matupad ang aking kahilingan ito.
Ayan. Ayan nga po ang aking paulit-ulit nga pong sinasabi, ang Handog Kapatid TV ay nagsisilbing tulay lamang po.
Yes.
May mga nangangailangan at on my side, may mga kaibigan po tayo na nagbibigay. Sila po yung ika nga Santa Claus natin sa maraming pagkakataon. May mga nanghihingi sa atin at meron naman mga taong willing na willing magbigay. Ayan. Kaya ito na po sa mga taga COMOD-OM Elementary School, ilang araw na lang po ang bibilangin ninyo. Matatanggap nyo na po ang aming maagang pamasko sa inyo. Regalo na po ito, pamasko, maagang pamasko, mga school supplies galing sa ating mga kaibigang nagmamahal din po sa inyo. Siyempre, unang-una na po dyan si Safety at iba pa. Ayan. At si Ka Emil, maraming salamat kay Ka Emil kasi siya po mismo ay naging daan upang ang kahilingang ito ay may maisakatuparan natin. Dahil hindi ko po alam kung nasaan po yung, hindi pa ako nakakarating dyan sa COMOD-OM Elementary School. Pero nung kinuwento ni Ka Emil, gaano po kahirap dati nung kayo nag-aaral pa? Gaano kahirap yung pinagdadaanan ng mga estudyante? Kagaya nung naging estudyante kayo nung araw doon.
Nako sir, napakahirap po talaga sa amin kasi Ibig sabihin, eh, sa hirap ng buhay noon, eh, kung wala kang pambiling lapis o kaya papel, ay hindi ka makakapag-aral, oo.
Pag-aral.
Kasi nung araw kasi talagang nahirap ng buhay sa amin sa probinsya.
Hirap, ano? Gaano kalayo sa inyo yung COMOD-OM Elementary School?
Yung COMOD-OM Elementary School, malapit lang po sa amin kasi dinonate kasi ng father ko yung eskwelahan na yon.
Sa inyo, sa inyo. Oh, ay kaya naman pala eh, kita mo naman.
Oo.
Oh, hanggang ngayon, kita niyo naman ang kagandahan ng loob ni Ka Emil. Mula sa kanyang mga magulang, nag-donate ng lupa para matayuan nga po ng eskwelahan. Ito naman si Ka Emil, nagkaroon ng pagkakataon, nagkakilala kami at naikwento niya nga sa amin yung hirap na pinagdadaanan ng mga estudyante dyan sa COMOD-OM Elementary School.
Opo.
And then, alam naman natin sa probinsya, di ba? Hanggang ngayon eh, hirap pa rin eh.
Kahit ngayon po, talagang grabe pa hirap sa amin.
Oh, makalibre ka na ng, di ba? Makalibre ka na ng ilang pirasong lapis na hindi nabibilhin.
Oo.
Di ba? Ano ho bang hanap buhay ng mga kababayan nyo, kabarangay nyo doon sa COMOD-OM?
Opo. Karamihan po, pangisda.
Mangingisda.
Opo, kasi malapit po kami sa dagat.
Ah, okay, coastal ano pala to.
Oo. No.
Okay. So, sana po makatulong po sa inyo itong maliit na hinanda namin ng Safety at iba pa ng Handog Kapatid TV. Kasama po yung ating mga kaibigan, ang si Mr. Vincent Chan ng Goodfellow Foundation, si Maring Shirley at paring Rolly ng Paluto nga po, at si Boss Joel Cruz ng San Diego, California. Maraming pagkakataon na rin po tayong tinutulungan niyan kapag po tayo humihiling sa kanya. Hindi po tayo pinapahindian ni Sir Joel. So maraming maraming salamat po at abangan niyo po yung magiging outcome po dito ng ating gagawing outreach na to. So ipapakita po natin sa inyo yung mga magiging recipient po nitong mga school supplies na atin pong binigay. Hindi man po ganun karami po ito, pero at least makatulong man lang po tayo sa ilang mga kabataan na makakapag-aral ho sila sa tulong po ng ating pinadalang mga ito. Malaking bagay na po ito at ipinagpapasalamat po natin unang-una na po nasa taas sa Diyos. Maraming salamat dahil meron po tayo, binibigyan po tayo ng mga kaibigan natin na mababait at mga willing tumulong po sa atin ng isang salita mo lang sa kanila, isang text mo lang, isang message mo lang, ay hindi ka magdadalawang salita sa kanila, bibigyan ka kaagad nila.
Hindi nagdadalawang isip.
Sila pa magtatanong sa iyo kung kailan mo kukunin sa kanila yung mga bagay na pinamimigay po natin. So maraming salamat po yan. Ka Emil, regards po sa inyong mga kabarangay. Sabihin mo na lang po sa kanila, mag-aral sila mabuti. At malay mo, magkita-kita tayo.
Opo.
Actually, ang plano natin, di ba, paring Joey, dadalhin sana namin to sa personal. Kanya lang medyo naging busy na tayo sa mga schedules natin ito, mga dumating itong mga araw na to.
Busy schedule. Saka marami pa tayong gagawin na makapagsilbi naman sa ibang ibang lugar.
Yes, oo, para ano po, ang gagawin po namin, iiwanan na po namin dito kay Ka Emil.
Opo.
Siya na po ang magpapadala ngayon dun sa COMOD-OM Elementary School.
CODOM, opo.
So aabangan na lang po natin yung mga pictures at videos na ating ibibigay po natin parang katibayan na yun po ay natanggap mo nga po nila yung ating mga pinadalang mga school supplies pong ito. So maraming salamat po sa ating mga kaibigan na patuloy pong tumutulong po sa atin. Maraming maraming salamat at si Lord na po ang bahalang gumanti po sa mga kabutihan po ninyo. Thank you!
Salamat po, salamat po.
Mula sa Handog Kapatid TV, Safety at iba pa, at kay Ka Emil, maraming maraming salamat po.
Sige pa. Salamat po.